Kaya pala naano yung ano, yung pader kasi dito siya galing. Ayan oh, bumulwak. Bumulwak sa ano, kanal dahil napuno. Tapos pumunta siya rito. Pumunta siya rito. Ayan oh. Oh. Ayan, nabutas. Ayan guys oh. Yung pader namin oh. Ginawa. Kaya siya bumigay. Dito siya guys oh. Dito pala yung source ng tubig galing sa ano, galing sa butas. Ayan. Tignan nyo guys. Oh. Puno yung ano, yung kanal. Patagos sa kabila. Ayan. Punta naman kami ngayon sa clubhouse. Check namin yung swimming pool doon kung umapaw. Ayan, ang lawak oh. Oh. Ano yung manggagaling doon?